Ayan, isa, dalawa, tatlo. Tatlong pares yung tinanggal natin mga guys. Oh. Chang, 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 chang. Yun, di ba? Tchadan! Ito naman yung kakabit natin mga guys. Oh. Threaded na 9 speed.
Sana all.
Yan, minsan-minsan lang tayo makatakod nito. Tapos ito yung tatakodan natin. Oh. Foxter. Oh. Kasi papalitan natin ng bago mga guys. Naputol yung chain niya.
What?
Ayan. Eh ayaw ko namang madisgrasya siya, no? Kasi pag luma yung cogs natin o pinion, tapos tinakodan natin ng bagong chain, ay magbadatfuse yan, no, diba? Kaya bago-bago na lang.
Uy, uy, sana all.
Ayan, natanggalan natin. Konting punas muna. Ayan, lalagyan natin ng konting pampadanlog yung thread niya.
Oh my God!
Kabila pa. Tapos, kabit. Punas. Tapos, ibabalik. Pwedeng paikutin. Ah, diba? Chain na lang. Siyempre, dahil 9 speed nga yung pinion na tinakot natin mga guys, 9 speed din na Ragusa yung gagamitin natin chain.
Sana all.
So, bali sa granny tayo mag-adjust ng kadena o magsusukat pala. Ayan. Tamang sukat. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Tatlong pares yung tinanggal natin mga guys. Oh. Chang, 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 chang. Yun, di ba? Tchadan! So, ito na. Kakabitan natin. Oh, yeah, may popcorn. Sheesh! Velvet, velvet. Yun, di ba? Oh, ayan na. Tumitiyog na siya, no?
What?
Oh, lumabot siya sa ibabaw.
Uy, uy, sana all.
Animal. Goods na. Pwede nang pangkarera. Sa mga sika driver ba? Ala.
Wow!
Oh, ayan na. Natakod na. Lipay ka na. Kay man. Natapos na ta. Aragay ah.
Uy, uy, sana all. <laughs>